Oh, mag-unboxing po tayo.
Thea Cruz one, Thea Cruz two, Thea Cruz three, Thea Cruz four, Thea Cruz five, Thea Cruz six, Mami Thea Cruz seven, Mami Thea Cruz eight. Andiyan na, Barbie. Congratulations, Mami Thea. Nadikit ang bit ni Ate Leonela Sagna. R M D Alvarez, one. R M D Sheila six.
Ito na nga po unboxing natin. Ayan.
Sheila Sombrero seven. Sheila Sombrero eight. Mami Sheila nine.
Ito po, wash cleaner.
Mami Sheila Barbie. Ayan na. Barbie, congratulations, Mami Sheila Sombrero.
Ito po.
Sana, naglakad na si Sis Joy. <laughs> Tagal na.
Bali, ano po siya, ah,
Kopya talaga, kids. <laughs> Sabi ni Mami Rosalie Romero, kopya ang nuggets.
ah, diswashing po at saka uh, deter washing detergent po.
Nine. Manila, nine na to. Sampu ito. Pang nine.
Selma Manzano.
Selma Cruz one.
Oh, mag-unboxing po tayo.
Thea Cruz two. Thea Cruz three. Thea Cruz four. Thea Cruz five. Thea Cruz six. Mami Thea Cruz seven. Mami Thea Cruz eight. Andiyan na, Barbie. Congratulations, Mami Thea. Nadikit ang bit ni Ate Leonela Sagna. R M D Alvarez, one. R M D Sheila six.
Ito na nga po unboxing natin. Ayan.
Sheila Sombrero seven. Sheila Sombrero eight. Mami Sheila nine.
Ito po, wash cleaner.
Mami Sheila Barbie. Ayan na. Barbie, congratulations, Mami Sheila Sombrero.
Ito po.
Sana, naglakad na si Sis Joy. Tagal na nga, bukya talaga akit.
Bali, ano po siya, ah,
<laughs> Sabi ni Mami Rosaline Romero, bukya.
ah, diswashing po at saka uh,
Akit.
deter washing detergent po.
Nine. Manila, nine na to. Sampu ito. Pang nine. Selma Manzano.
Po Kamamang T V, yung aking gagawin man naman ngayong diswashing.
Sa lahat. Ayan.
Ayan po, oh.
Pero lang, twenty ka twenty.
Ayan.
Pang twenty, ako na yan.
Ayan po ang thickener, foaming agent, uh, S A A forty-five bubble booster, at saka surfactant.
<laughs> Bukya. Bukya sa Junos Israel. Sino yan?
Ayan po ay gagawin natin sa disisais na uh, disisais na litro.
Rosaline Romero. Oh, Mami Rosaline. Mami Rosaline, ayan, okay ka na po.
Ayan nga po Kamamang T V.
Congratulations, Mami Rosaline.
Andito yung, yung isa po kasi ay uh, detergent.
Sana all. Lima lang natira.
Mamaya na lang po natin ipiplex yun. Ayan.
Congratulations sa lahat, Ate Girlie, yung freezer pa. Di pala sa ice, candy at yellow, hindi mo pala para sa iyo.
Girly Bag.
Ayan po, piniplex po natin.
Ah, Girly bag.
At ito po yung kanyang mga
Joy Bandana.
Si Sis Girly, Jonah Pisidas, pati si Elizabeth.
procedure po kung paano po gawin.
Apat kami natira.
Ito nga po guys, magtitimpla na po tayo. Ito po, iikot po natin ganyan. Susunod po natin itong foaming agent. Ayan nga po. Susunod na po natin ito. Natin. Habang hinahalo po natin siya. Nalagyan po yung aking mata. Hmm. Kailangan lang po sa irin natin lahat. Naghilamos po tayo kasi nalagyan po yung ating mata. Hahaluin po natin siya. Paikot po.
Ilalagay na po natin ang uh, sense niya. Kulay po at saka bango. Ito po Kamamang T V. Dahil sayang naman po, kaya yung kanyang bote, lagyan natin ng konti. Nakasama na po sa ano ng tubig ito. At isusunod na po natin yung kanyang pampalapot. Thickener po, thickener. Ganon din po ang lagay natin, paikot. Ito po, haba po inaano natin, hinahalo. Paikot po natin. Kailangan ko masayad agad lahat. Ito na nga po siya guys, ayan. Pagpabagal na po ng pabagal ang, ang halo, ayan po ay medyo na ano na po siya. Uh, medyo okay na po siya. Bula na lang ang tatanggalin. Kung sa gaya ko pong may edad na, medyo mahirap po ito kasi exercise po ang katawan. After po nito at uh, naramdaman na natin na uh, mabagal po ang kanyang halo at malapot na po siya. Uh, i-enter lang po natin siya ng twenty-four hours. After ng twenty-four hours, hahaluin po natin, tsaka natin ilagay sa bote. Kamamang T V, medyo mabagal na po ang paghalo natin. Kasi nga po, ah, umaano na po yung kanyang mga sangkap. Antabayan na na lang po natin bukas. I-enter po natin siya, i-stag natin sa isang tabi kung saan malamig. At bukas po ng mga, mga ganitong oras din po, pwede na po nating isalin.